Hello, hello, hello! Isang magandang buhay po sa iyo, friend. Hello, friend. Ayan. Isang magandang buhay po. Tuloy po ang buhay kahit maraming pagsubok. No? Marami kaming ditong saging na karnaba. Ayan. Wow na wow, maraming karnaba. Pero hindi po yun lahat ay good. Karamihan dyan is bagnol. Bagnol, it's mean is yung saging na may sira na hindi pwedeng kainin dahil matigas. Dahil nadaot sa baha. Ayan. Ayan si Suellen. Wow! Ayan. Pinagpipilian na ni Suellen kung ano ba yung pwedeng maluto dyan. Pinimi, pisit-pislit, pinipislok-pislok. Kung pwede bang maluto, ayan, good na yan. Kung hindi, edi ibigay natin sa manok. Saging karnaba po ang tawag po naming mga Bisaya. Pero sa Tagalog po, ang tawag po nila ay saging na saba, na isang klase ng saging po dito sa Pilipinas na mas popular po siya sa lutong masarap na banana cue. Kung saan po ay niluluto po siya sa mantika na kinakaramil po ang asukal at tinutusok sa stick. Madali lang po itong gawin sa bahay at makikita po itong tinda sa mga vendor sa daplin sa kalsada. At sunod po yung turon na binabalot po siya sa lumpia wrapper bago po prituhin at lagyan ng asukal. At meron din pong ginanggang na iniihaw po siya, tinutusok din po sa steak at nilalagyan po ng margarin at asukal. At pwede rin pong subukan ang ginataang saging na saba na may gata po at may asukal. At ang isa po ay yung minatamis na saging na niluluto po siya sa asukal at sa tubig po. At hahayaan po siya hanggang lumapot ang kanyang katas. Ayun po, yan lang po ang mga popular na luto na saging dito sa Pilipinas po. Isa pa pong klasikong luto ng saging saba is saging con yelo, kung saan ang saging ay nahalo sa yelo, gatas at asukal. Grabe, sarap! Lahat po ng mga na-mention ko na mga luto ay isa lang pong halimbawa na popular na luto dito po sa Pilipinas. Agoy, ito yatang niluluto ko ngayon ay wala yata sa aking na-mention na luto. Dahil itong niluluto ko ay isang simple lang po. Piniprito lang po siya. Simple lang pong merienda dahil sa lahat po ng mention ko ng mga halimbawa, kulang po yata si Suellen sa ingredients. Kaya dito lang tayo sa pritong saging. Kaya yung iba po, itinatapon na po dahil mga bagnol, ibinibigay po namin sa manok. Yung manok na lang po ang nakikinabang sa mga saging na bagnol.
Ayan! Lutong-luto ng mga saging na prito. Tingnan nyo po, konti nga lang po yung mantika <laughs> sa saging na niluto ko. Siyempre po, medyo malayo po yung tindahan. Ayan, lutong-luto na ang lahat ng mga saging na niluto ko po. Ayan, ihahatid ko na po ito doon sa pinagtatrabahoan nila Sibyo at ng aking anak na si Tisoy. Dahil nagbiak sila doon ng mga niyog. Ihahatid ko ito sa kanila para pang merienda. Bago yon, si Suellen muna ang unang tumikim sa pritong <laughs> saging na ito. Ayan, tingnan ninyo ang mukha ni Suellen. Init pa, pero sinusubukan. Ayan, tara at samahan ninyo ako doon sa pinagtatrabahoan nila Sibyo at Tisoy. At ihahatid ko itong meriendang saging nila. Kahit maraming pagsubok sa buhay, tuloy pa rin at lumalaban. Dahil sabi nga nila, ang buhay daw ay parang roller coaster. Minsan nasa taas at minsan naman nasa baba. Dapat daw, enjoyin mo na lang. Sa bawat hamon ng iyong buhay, tandaan mo, sa di mabilang na mga pagsubok ay ang pagsasanay ng iyong lakas at tatag. Dahil ang buhay ay parang laro. Minsan panalo, minsan talo. Ang mahalaga, patuloy kang lumalaban at sumusubok. Sa buhay, minsan, kailangan din nating mag-let go para makakita ng bagong pintuan na bukas. Ang buhay ay parang eksena sa sinehan. Minsan drama, minsan komedy. Pero sa bawat pag-arte, tandaan mo na ang tunay na bida ay ikaw. Parang kape ang buhay. Mas masarap kapag tinatanggap mo ang pait at ang tamis nito. Sa paglalakbay ng buhay ay huwag mong kalimutan na ang tunay na tagumpay ay nararamdaman sa bawat hakbang nito, hindi lang sa pagdating sa paroroonan. Ang buhay ay parang puzzle. Kahit gaano kagulo, darating ang oras na magkasama-sama ang mga piraso at bumuo ng isang masayang larawan. Minsan sa buhay, kailangan nating maging weather forecaster. Handa sa tag-ulan ng problema at sa liwanag ng araw pagkatapos ng unos. Dahil sa bawat pagbagsak ay may pag-asa. Dahil ang araw bumabangon pagkatapos ng gabi. Dahil ang buhay ay parang libro. Ikaw ang may akda. Huwag mong hayaang ibang tao ang magsulat ng iyong huling kabanata.
Sa daang madilim, ang pag-asa ay parang ilaw na magdadala ng liwanag, kaya't patuloy na maglalakad at darating ka rin sa pook ng tagumpay. Ang buhay ay parang musika. May mga mababagal na nota at mabilisang tempo. Ang mahalaga, natutunan mong tugtugin ang sariling awit mo. Sa paglipas ng panahon, ang mga hinanakit ay maaaring maging kwento na lamang sa nakaraan. Ang mahalaga, yakapin ang pagbabago at harapin ang bagong simula. Ang buhay ay isang biyahe at kahit saan man ito magdala, ang pagiging tapat sa sarili ay tila kumpas na patungo sa makulay na destinasyon. Sa bawat pagpatak ng ulan ay may taglay na ligaya, tulad ng pag-ulan ng biyaya sa buhay. Dapat itong yakapin at pasalamatan. Pak, ganun po yun. Marami pong salamat sa pakikinig ng mga hugot sa buhay ni Suellen. Ayan, dito po kami ngayon sa aming pinagtatrabuhan. Ito po ang aming buhay. Buhay ng isang labor sa mga koprahan. Yan, maraming salamat po. Thank you for watching. Hanggang sa huli po, don't forget to like and share. Bye-bye!